Bakit ka bibili ng sobrang mahal na sasakyan kung wala ka naman talagang pera <laughs> pambili? O di kaya, short naman talaga yung pera mo para pambili ng brand new na sasakyan. So ito guys, no? <laughs> Good morning, good morning. Magandang araw po sa lahat ng mga viewers ko dito sa channel ko po. So ipakilala ko lang po yung pangalan ko sa mga bago ko po dito na mga subscriber, no? Ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. So ayan, no? So sabi ko nga, bakit ka bibili ng sobrang mahal na sasakyan kung wala kang pera? Meron akong ibibigay sa inyo po. Meron akong ipapakita sa inyo at ede-demo ko ngayon. <laughs> Ede-demo ko yung pinakabago, pinaka-latest natin na murang sasakyan sa Suzuki Cars. Ito guys, oh, nakikita nyo yung pinaka, grabe, ito ang pinakaswerte na color ngayon nitong twenty twenty-five. Ito po, color kiyat-kiyat. Yung Suzuki S-Presso E G S twenty twenty-five year model natin po. Okay? So ayan, i-demo ko lang sa inyo ha. Itong sasakyan guys, ito yung mga ano, ah, para po ito sa mga, ah, first user, ah, first car, ah, budgetable na mga sasakyan, yung gusto mag-invest, yung gagamitin araw-araw, yung araw-araw na hindi magsasacrifice yung budget mo o di kaya yung iba mo pang expenses. Yung itong sasakyan bagay sa'yo na nagtitipid, yung nag-a-adjust pa lang sa budget nitong twenty twenty-five, ito yung sasakyan na hindi ka mahihirapan sa pagmamonthly, sa pagbili at pagbayad nito. Okay? Can you imagine ha? For only three hundred pesos a day, mayroon ka ng brand new na ganito. <laughs> Ayun. Ito malay ko. Malay nyo! Ito na yung para sa inyo. Mag-invest na kayo ngayong twenty twenty-five. Ito guys, ide-demo ko lang. Suzuki S-Presso natin na E G S or automatic version natin na S-Presso, one point zero lang yung makina. Can you imagine ha? Nakasasakyan ka, five-seaters, tapos one point zero. So ibig sabihin, sobrang napakatipid sa gasolina. And sa lahat ng mga small car, siya lang po yung nanalo sa pinakamatipid po sa gasolina dito po sa Pilipinas. Okay? one point zero, three-cylinder, twelve valve, kaya sobrang napakatipid po. Okay? So ito, ano ba yung Suzuki S-Presso natin? Suzuki S-Presso natin, uh, ayan po, nakita nyo din po, naka-multi-reflector yung ilaw, ang ganda ng forma po, no? Ang ganda ng forma ng ano natin, ng, uh, head ng unit natin. Then pag nakikita nyo naman guys, ito. Ito yung Suzuki S-Presso natin. Pag nakita lang natin, naka fourteen mag wheels na din siya, naka two-tone na din po, silver and naka black accent po. And makita nyo po, yung pang-ilalim natin po dito sa Suzuki natin na, uh, S-Presso. Grabe, ang taas ng ground clearance niya. So, ibig sabihin, sabi ko nga, uh, Suzuki cars talaga matataas yung ground clearance para po talagang, uh, dito kasi sa Pilipinas, palagi po ah, umuulan. So hindi natin <laughs> alam lagi yung place, no? So magandang mataas yung ground clearance pagbili natin ng unit para po pasable po tayo sa mga baha kahit papaano po. And yes, of course, dito po, uh, Suzuki cars natin, pag makita nyo po mga pangilalim nito po, naka-factory rush roofing na din siya. Ibig sabihin po, uh, kahit idaan nyo po sa mga uh, dagat or dito po sa mga dagat na area po. So, hindi po kalawangin kasi po naka-factory rush roofing na din po. So, pwede naman, pag gusto niyo pa din po lalong matibay, pwede po kayo mag-additional rush roof po dito po sa Suzuki natin na S-Presso po or Suzuki cars na binili natin po. Okay? So, ano po ba yung ano? Ano po ba yung uh, Suzuki S-Presso natin? So, tignan natin yung loob kung ano po ang mayroon. Ito pa pala guys, bago tayo pumasok sa loob, ipakita ko lang naka-body color na din po yung uh, side mirror natin. So, ibig sabihin, kung, kung orange po dito, dito din po orange din po yung body color natin. So, check natin po yung loob, kung ano po ba yung mayroon po sa loob po ng Suzuki S-Presso natin. Kung maganda po ba or sulit din po ba ang pagkuha natin dito po. Okay? So, ito. <laughs> Ito yung ano, ito sabi ko nga no, ah, kanina sabi ko, bakit tayo bibili ng sobrang mahal na sasakyan kung hindi naman natin afford? Mayroon nga dyan mga zero down, low down payment, pero ang monthly, grabe, sobrang napakamahal at napakalaki po. Mabilis lang naman kumuha ng sasakyan, mabilis lang naman mangutang. Kasi kahit gaano pan po yung profile nyo po, bilang kami mga sales agent, paaprubahan talaga namin <laughs> yan. Gagawa namin ng paraan para po ma-approve po yung account nyo po. Okay, kasi yun yung trabaho namin. Pero ang tra- hindi na namin <laughs> trabaho po yung pagmamonthly nyo every month. Kayo po yung magsasuffer po nun. Okay? So ito kasi, grabe ha, kasi as of now ha, itong twenty twenty-five, monthly nito is almost fourteen thousand lang. So kung fourteen thousand, parang magkano lang everyday no, pag kinompute mo within thirty-one days, napakano, napakagaan. Para ka lang nagta-taxi every day to day po. Okay? So, ito, uh, sabi ko nga, naka-airbags dito sa driver, uh, dito po sa may ano ba, passenger seat. And just of course, dito din po sa driver, mayroon din po tayo dito airbags po, and naka-touchscreen monitor po din po tayo. And dito po, mayroon tayong gloves compartment din dito po. And pansin nyo, kahit dito po sa may ano, dito po sa may uh, passenger po, mayroon po tayong ano, mayroon po tayong mga uh, cup holder dyan. And just of course, dito din may mga cup holder sa driver seat. And kagandahan po, dito po sa harap, mayroon din po. Maliban sa lagayan ng mga barya <laughs> dito, mayroon din po tayo dito. And ito po, uh, Sabi ko nga, kagandahan po sa Suzuki S-Presso natin is, ah, visible yung harap. And yes, of course, uh, nafo-forward, backward din po yung chair natin. And sabi ko nga, no, ano lang, ah, kung tawag dito, sabi ko nga kung araw-araw lang, ito na yung pinaka the best na sasakyan para sa'yo. Ito na yung pinaka, ito na yung iregalo mo for twenty twenty-five sa'yo. Ito na yung simulan mo na. Okay? Pagtrabahoan na natin to. Pagtrabahoan nyo na para hindi na kayo makisakay sa iba. And yes, of course, ah, sabi ko nga, lalo na sa mga O F W na may mga anak po, no, dito na nag-aaral, lalo na pag babae, regaluhan nyo na to sila kasi para at least tayo, habang nagtatrabaho tayo dyan sa ibang bansa, ah, hindi ta magkaroon tayo ng, ah, peaceful mind na safe sila makapunta sa ano natin, no, sa school and makauwi din po ng safe din sa bahay niyo po. And yes, of course, kahit nag-work, makakapunta ka ng safe and makakauwi ka din ng safe po. Di ba? So ito, kasi magkano lang ang presyo nito as of now ha? Dito po, ah, yung pinaka-latest natin na price as of now po for this January twenty twenty-five, yung price nito po is six hundred seventy-four thousand. Can you imagine na for six hundred seventy-four thousand, ganito na siya kaganda. Ito na yung sasakyan na para sa iyo. And sabi ko nga, lalo na pag ako yung tinawagan mo at sa akin po kayo nag-inquire, grabe, talagang wow. Bagsak presyo agad talaga ang kaya natin ibigay. Talagang sobrang napakalaki po ng discounted, yung manager cash discount na pwede natin mai-offer sa inyo. Napakalaki talaga. <laughs> So, so ayan, ah, walang halong biro yan. Totoo po yan. At ang dami na po dyan, ah, nakaano po, nakakuha na talagang wow. Iba talaga yung Rammel Gonzales po, no? So, tignan natin yung likod. Kung anong mayroon sa likod, kung, ah, kaya po ba yung tatlo, kaya po ba yung apat, kaya po ba yung dalawa. Kasi ito, small car, pero, ah, kung ano pa ba tayo dyan, kung kasya pa ba, kung maluwag pa ba yung mga legs natin at saka yung head natin dyan. So, tignan natin sa second row po. So, tignan natin yung second row po. So, yung second row niya po, nito, ito. Second row niya, guys, ito. So, sabi ko, ayan. <laughs> So, sobrang ano, napakaluwag po. Kasi alam niyo, yung Suzuki kasi, Suzuki brand, di ba halos, ah, small car kami, hatchback. Ito hatchback, Suzuki S-Presso. Pero, ah, sabi ko nga, ah, talagang pinapaano po ng Suzuki Philippines or Suzuki, ah, brand mismo na komportable po yung mga passenger natin. Driver, passenger, so kailangan po na komportable. So dito, sabi ko nga, ah, oh, ako hindi naman ako ganoon kasi kalaki, pero sabi ko kahit mga six-footer po tayo, and ang luwag. Pwede pa tayo dito, ma-, tatlo, pinaka-comfort, ah, Pinaka the best din po kung gusto mag-apat, siguro mga bata. Pero the rest, kung ganito ka lang naman ako ka, kasi magka, ano ba yung bigat ko, malaki din. So, ito, kasyang-kasya po ito. So, ayan no. So, sa lahat ng mga ano, sa lahat, lapit ako sa iyo. So, sa lahat ng mga O F W po na gusto kumuha po ng sasakyan, gusto po mangutang, ah, nag-aano din po kami, nagki-cater din po kami ng car loan. So, pag car loan, pag O F W po kayo, kailangan lang po natin, ah, kung nandiyan pa po kayo sa ibang bansa po, ah, kung sino po yung pinapadalhan niyo po dito ng pera sa Pilipinas, kung kanino nakapangalan yung remittance po, sa kanya natin ipapangalan po yung, ah, loan niyo po. Tapos kayo po yung co-maker kasi kayo po yung nagpapadala po ng pera po dito sa Pilipinas. Pero pag nandito po kayo sa Pilipinas at, ah, ah, nagbakasyon kayo o di kaya umuwi po kayo, pwede natin ipangalan po sa inyo. Tapos, co-maker po yung pinapadalhan niyo po dito sa Pilipinas. Okay? Ah, pag sa ibang bansa ka at hindi ka pa po nakauwi at gusto mo na kumuha, ipapangalan natin po sa pinapadalhan mo po ng pera. Pero pag nandito kayo sa Pilipinas, pwede natin ipapangalan sa inyo po. Napakabilis lang naman na requirements natin, napakadali. Latest natin na contract, at three months po natin na remittance, proof of remittance na talagang nagpapadala po tayo. And kung wala po tayo three months na remittance po, three months po na bank statement. Okay? And two valid I D. Ganun lang naman, kahit walang trabaho ang pinapadalhan niyo po dito, okay lang po yon. Okay? Then, pag dito naman, pag, ah, employed kayo dito sa Pilipinas, private man or govern-, government po, kailangan lang natin, ah, latest na certificate of employment, ah, with compensation, yun po, and two valid I D, I T R, and, ah, proof of billing po na talagang residence kayo kung saan man po yung location nyo po. Okay? Napakabilis lang. And yes, of course, sobrang mabilis. <laughs> Dito ang pinakabilis. Kung cash buyer po kayo, nako, grabe. Sobrang napakalaki ng discounted at walang kahirap-hirap. Isang valid I D lang para sa L T O and bayad. Makukuha yun na po agad. Okay? So, ayan. So, puntahan natin yung likod. Kung mayroon pa ba ilalagay sa likod, kung kasya pa ba yung likod natin, o kung mayroon pa bang mga ano, no? Kung mayroon pa bang compartment yung likod natin dahil nga hatchback po ito. So yung likod niya, yung bukasan nito kasi nandito po sa may, ah, driver, ano natin, no? Dito sa, sa pahanan po ng driver natin. And yung ano yan naman po, yung, ah, bukasan po ng gasolina, doon din. And dito po sa may, ah, left po, yung gasolinahan natin. Ang kagandahan sa S-Presso natin is nakaroon na din po siya ng two eye backup sensor. Kung nakita niyo po, naka-body color na din po yung backup sensor niya po. And yes, of course, ito po yung likod niya. Diyan, diyan, diyan. <laughs> Ito yung likod. Kagandahan po sa likod po ng Suzuki S-Presso natin. Sabi ko nga kahit small car, hindi po tayo tinipid po ng Suzuki Philippines or Suzuki brand ng safety natin. Kita nyo po, kahit likod niya po, mayroon po dito po guys, uh, cover. May back cover po siya. Ang purpose natin po, Sa back cover natin, pag mayroon po tayo dito, itatago na mga gamit or may mga bagay tayo dito na para safe. Kasi di ba, pansin mo, ito. Ayan. Ito guys, uh, kagandahan pag may cover ka dito, ito po, kung di ba pag nagpa-park po tayo sa labas, and just of course, uh, hindi natin alam, uh, pag nandyan lang po nakabuyang yung mga gamit natin, alam naman natin sa Philippines, uh, medyo hindi din tayo talaga ganun ka-safety yung mga gamit natin. Okay? So, at least hindi nakikita or hindi siya na-check kung ano po ba yung laman pag mayroon po tayo nitong cover. Hindi lahat ng sasakyan na six hundred something may cover dito. So, ito sabi ko nga, hindi kayo tinipid. And yes, of course, detachable po ito para malagyan nyo po ng sobrang madami. And ito po, nafo-fold po yung chair. Nafa-flat natin yan. Na pag, uh, sabi ko nga, ito, isa din sa kagandahan na pwede ko maikwento sa inyo. Ah, uh, pag ikaw ay nagsisimula pa lang for your business, uh, alam mo yun, hindi pa naman gawang kalaki yung income, at nag-rent ka ng sasakyan, uh, bumibili, uh, nag-, nangungupahan ka lagi, nakikisuyo kung saan-saan, tapos nababawasan pa yung income mo. Uh, pinaka-worst pa doon, uh, pag nanghiram ka sa kapatid mo or kaibigan mo ng car dahil may delivery ka, yung hindi ka papahiramin. Di ba? So, ito, ito, uh, makapunta ka na ng safe, fresh, and just of course, maihatid mo yung mga paninda mo doon sa pupuntahan mo ng okay at okay din itsura mo, grabe pa ang tingin sa'yo. So ito na bilhin. Sabi ko nga, six hundred seventy-four, ganito na. May mga low down payment din tayo na ang bababa. Ang bababa din ng monthly. Kayang-kaya nyo to. Huwag nyo natipidin yung sarili nyo ngayong twenty twenty-five. Kasi itong twenty twenty-five, alam ko, lahat po tayo maswerte ngayong twenty twenty-five. Lalong-lalo na po guys, no, ito. Pag itong binili mo na color, grabe, mayroon po tayong apat na color po regarding po dito sa Suzuki natin na uh, S-Presso po. Meron po tayong red, meron po tayong gray, meron po tayong uh, white, and ito, ang pinaka-the blessed ngayon na color for twenty twenty-five po, yung color natin na color kiyat-kiyat. So, ibig sabihin, grabe, malayo ka pa lang, kitang-kita na nila na sa sasakyan mo <laughs> ngayon. Malayo pa lang, kitang-kita na nila ang kulay mo po. At malayo ka pa lang, lalo na kahit madilim po na area, kitang-kita po ito. Okay? So ayan guys, no? So sabi ko nga, sa lahat ng mga buyer and viewers natin dyan, napakabilis lang naman po ako makontak. Hanapin nyo lang po ako. Lahat po ng mga social media account ko po, pwede nyo po ako mahanap doon. Okay? Lahat ng mga social media ko po, kung ano ang pangalan ko dito sa YouTube, na Rammel Gonzales, ganun din po ang social media ko po sa lahat po. Meron po tayo TikTok account, meron po tayo Facebook account po na personal ko po, and meron tayo Facebook pages na Rammel Gonzales din, and may Instagram din po tayo na Rammel Gonzales din po. Okay? So ayan, so puntahan niyo ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch. Nandito lang ako.
Hanapin nyo ako sa guard on duty o di kaya dito sa mga showroom duty namin. Ako lang hanapin nyo, wala nang iba pa. Okay? Ako agad. Kasi sabi ko nga, pag ako po yung kausap nyo, nako, bagsak presyo agad. Alam ng manager kung paano po kayo bigyan ng para sa inyo. <laughs> Okay? Ganun lang naman. Ganun lang kadali. Sabi ko nga, huwag kayo mahiya. Tawagan nyo po ako dito sa number nyo po. Sa screen nyo, nakikita nyo po. zero nine one five, nine zero seven, nine eight seven eight. O, ulitin ko, nandito sa screen nyo ngayon, zero nine one five, nine zero seven, nine eight seven eight po. Okay? Ito na guys, sabi ko, ito na yung pinakamaganda na para po mas magtrabaho ka ng talaga, galingan mo lalo kasi kumuha ka ng sasakyan na para sa iyo po. Okay? Ayan, huwag niyo kalimutan sabihin po sa mga friend niyo, sa mga kapitbahay niyo po, na mayroong Rammel Gonzales nagbibigay ng sobrang napakalaki po na discounted. Sobrang maayos na kausap at mabilis ka transaksyon po. Okay? Ayan, tawagan niyo pa ako. Bilis! Bye!